Mio Sporty, ayaw mag-start. Eh, wala naman siyang kick. Troubleshoot natin kung ano tama. Gamit tayo na ito. Negative natin yung test light clip. Kasi ang supply ng starter motor ay positive. Galing ng relay. Tumutunog lang yung relay niya. Ayaw mi-start. Tumutunog lang yung relay. Ito tayo. Gamit tayo ng test light. Positive hinahanap natin. Naka-negative yung test light clip. Testing natin. Yan, kumilaw. Punta tayo dito sa wire ng ito, binunot. Yan, binunot natin yung wire. Test light natin. Okay, start mo. Ayun o. Yan, nakikita nyo, umiilaw. Ibig sabihin, may nilalabas na positive tong relay natin. Buo yung relay, buo yung wiring, papuntang starter relay. Dito naman tayo sa starter motor. Doon, sa may... Dyan, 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 dyan. Dyan, dito, dito. Dito, yan. Dyan naman tayo. Test rin natin. Saksak ulit natin to. Yan, sasaksak lang. So, yan. Yan yung starter motor natin. Yan. two fifty c c yan. Yan, Mio two fifty c c. Para malakas ang start. Okay. Kabit natin. Yan, bago natin kabit, lagyan muna natin ng konting oil tong goma para madulas. Yan. Para madulas yung pasok doon sa may... Yan, okay na yan. Kabit. Pagkakabit niyan, pag ganito. Yan. Yan. Yan, ground dyan. Tapos dalawang ten millimeter na bolt.
Tinamaan na yan. Saglit na lang papaano rin.
Nakabit na. All goods.
Uy. Putang ina, umiilaw yung daliri dalawa ano.
Yan, nakabit na yung starter.
Uy.
Tayo pang reels yan, pare.
Ano papakatulog nila? Eh, wala na
Isa pa.
Napakalakas. Magkano binili sa gano'n?
nine fifty.
Ha?
nine fifty.
nine fifty?
All goods na. Alright. Mio Sporty, ayaw mag-start. Eh, wala naman siyang kick. Troubleshoot natin kung ano tama. Gamit tayo na ito. Negative natin yung test light clip. Kasi ang supply ng starter motor ay positive. Galing ng relay. Tumutunog lang yung relay niya. Ayaw mi-start. Tumutunog lang yung relay. Ito tayo. Gamit tayo ng test light. Positive hinahanap natin. Naka-negative yung test light clip. Testing natin. Yan, gumilaw. Punta tayo dito sa wire ng... Ito, binunot. Yan, binunot natin yung wire. Test light natin. Okay, start mo. Ayun o. Yan, nakikita nyo, umiilaw. Ibig sabihin, may nilalabas na positive tong relay natin. Buo yung relay, buo yung wiring, papuntang starter relay. Dito naman tayo sa starter motor. Doon, sa may... Dyan, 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 dyan. Dyan, dito, dito. Dito, yan. Dyan naman tayo. Test rin natin. Saksak ulit natin to. Yan, sasaksak lang.